Siksikang silid-aralan, kakulangan sa mga guro at tila mababang kalidad ng edukasyon. Taon-taon na lang, problema ang mga yan. At sa pagpasok ng bagong kalihim ng Department of Education, makakamit na kaya ang matagal ng ipinangakong reporma? Narito ang Frontline Special Report.
We will not let a student's financial constraints be an hindrance to his or her education.
Yan ang naging pangako ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang huling SONA. Pero ramdam kaya yan ng mga mag-aaral at mga magulang?
This proverb tells you that pro- procrastination is a time of waster.
Naintindihan mo siya habang binabasa mo siya?
Naintindihan naman po.
Oo. Pero mahirap i-pronounce yung word.
Yung mga ibang words po.
Tulad ng procrastination.
Ito. Parang
<laughs> Labing walong taong gulang na ang tatawagin nating si Joseph. Incoming grade eleven pa lang siya, pero sa edad niya dapat ay magkukolehiyo na siya. Dati na raw siyang hirap magbasa at matuto, kaya nga ilang beses na rin siyang umulit ng grade level.
Parang naiinggit din. Isip ko, oh, patapos na sila. Tapos ako dito, nagsimula pa lang, ganun.
Isa lamang siya sa ninety porsyento ng mga batang Pilipino na nahihirapan daw sa pagbabasa ayon sa World Bank. Sa isa pang pag-aaral, kulelat pa rin ang Pilipinas sa pagbabasa, pati sa math at science. twenty twenty-two ginawa ang pag-aaral na yan na inilabas ng Program for International Student Assessment o PISA noong isang taon. Halos apat na taon lang ang pagitan sa huli nilang pag-aaral. Ayon sa isang opisyal ng DepEd, ibig sabihin raw niyan, huli sa pag-aaral ng lima hanggang anim na taon ang isang Pilipinong estudyante.
So inaral namin ang curriculum ng teacher education. Hindi talaga naturuan ang mga teachers natin paano magturo ng pagbabasa. Kasi nga, masyado tayong academic. Nagsasalamin yun ng paradigm na very traditional na, again, memorization. No? Pero kailangan kasi yung grades eleven to twelve especially, hindi nga lang grades eleven to twelve, di ba? Kahit earlier, earlier years, ano na yan eh, dapat ready na sila para magtrabaho.
Kada pasukan lang, problema ang siksikan ng mga silid-aralan, pati mga guro, mahigit siyam na pung libo pa ang kulang. Pag-aaralan na rin daw ng gobyerno ang pagrepaso sa kasalukuyang curriculum na umano'y hindi naman naging sagot para mapunan ang pagdagdag sa working force ng bansa.
It's a crisis because pag hindi mataas ang pag-iisip ng mga mamamayan, ang bansa natin ay magsisuffer din in the future. No? So, wala tayong mga thinkers, wala tayong problem solvers sa, sa bansa natin.
Tila mana-mana na ang mga problema sa sektor ng edukasyon. Bawat sona ng Pangulo, may mga pangakong reporma. Sa pagkakatalaga ng bagong kalihim ng DepEd na si Senador Sonny Angara, makakuha kaya siya ng magandang grado o baka naman pasang-awa pa rin. Nagbabalita mula sa Frontline, Ruth Cabal, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.